Hello mga kachokapam, ayan po, may binabad na po ulit ako ngayon ng dog food. Bali fifty pieces po ito. Ngayon po ay pang limang araw na po ng pagtuturo sa pagkain ng dog food sa mga puppies ni Milka. At ang gagawin ko po ay isa-isa na po sila ang pakakainin. Bali ito po ay hahati-hatiin ko, tigti ten pieces po. At dudurugin ko, tapos ililipat ko po dito isa-isa. At lalagyan ko na lang ng sabaw para may sabaw yung kanilang dog food. Ayan, napaghiwa-hiwalay ko na po. Ngayon naman ay dudurugin ko na sila. Pero kanya, ano pa rin yan, hati-hati pa rin pag dinurog. Ayan. Ayan po, nadurog ko na at ililipat ko na po ang isang tumpok dito sa kainan. Ayan. At lalagyan ko na lang ng sabaw para may sabaw naman. Ayan, ready na ang kumain ng mga bebe dog. Kakain ng mga baby dog. Ayan, ihanda ko lang sa kanya sa sahig. Wait lang. Ayan. Wait ako! Lumabas na yung isa. Wait, mamaya wala pa yung dog food. Kukunin ko pa. O, eto na. Wait lang. Wait lang nga. Kukunin ko pa yung sabaw. Yung pinaka-water na. Wait lang. Naku, nagtalo na na pala kayo. Ano? Wait lang. Ito ang tubig mo. Ito ang pagkain. Ikaw muna nga. Ikaw muna dito na sa baba. Hmm. Okay. Isabawan natin. Yan. Ikaw mamaya, Twix. Naku, dapat pala ang ginawa ko ay ang ginawa ko ay dalawang maliit na pakainan. Kasi gusto nila kumain. Isa-isa muna para malaman natin kung makakaubos kayo. Tigti ten pieces. Paubos yan, Milo. Iyo yan, iyo. Naku, nag, ano, nagwawala na sila. Nagwawala na. Paano yan? At dito kayong apat. Kahirap naman kasi pag sabay-sabay sila, hindi malaman kung makakakain eh. Naku, naku. Yeah. Sabay-sabay na rin. Yan, kayong dalawa din yan. O, yan. O, sir, din eh. Natawag na eh. O, yan. O. Ah, ayan. Ako, wala rin. Hindi rin natin nabilang ang inyong pagkain. Yan. Yung dalawa, nagsalo doon sa ano, sa ten pieces. Yan, kain kayo. Nako, failed naman yung aking ginawang ano. O, dito ka na, Milo, sa kabila. Yan. O, dito ang isa. Hindi mo talaga nagsalo-salo na sila din eh. Nako, lalagyan na natin ng sabaw. Wala yung sabaw eh.
Okay, okay. Kain kain ako, huwag ka pa. Dito ka, dito ka. Ay, ang kukulit ng ating mga baby dog. Dapat maubos nyo yan. fifty pieces yan. Ayan po. Ah, nagkagulo na, nagkagulo na. Hindi na nasunod yung solo-solong pagkain dahil gustong-gusto na nilang kumain yan. Kaya na nga kayo magsalo-salo. Pagka ano, lalakas din kayong kumain. Pagka kayo nagugutom na, lalakas din kumain. Nako, ano naman si Twix? Nasalta na. Ato, oh, meron pa dito. Oh, yan, yan, yan ka. Ang gugulong kumain ng ating mga baby dog. Ubos nyo yan. Ayan, nagkagulo na. Hindi na rin nasunod yung isa-isang pakakainin dahil nagtalo na na. Siya, ubos nyo, ubos. fifty pieces yan. Dapat maubos nyo yan. Ayan, oh, talaga si... Naglalaro na. Ano ba yan? Oh, dali, dali, dali. Ubos nyo, ubos. Nako, malayo na ang abot ng isang iyon. Hoy, dini, dini kayo, dini. O, doon. Ah, doon na nga yan sa loob ng inyong cage. Lilinisin na lang ulit yun. Ay, pupunta. Na doon na, doon na sa loob ng cage. Kayo nag-aalisan. Ay, ayan, diyan ko na nilagay yung kanilang dog food. Pag nandito sa labas, ay naku, kanya-kanyang takasan. Gaya, ubos nyo yan. Baka man mauubos nila yan, diyan. Ayun pa, oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Ayan. Ayaw na. Busog na. Naku. Bakit kat? Ayun na to. Ayaw na nila dito. Hmm. Ayan. Ah, ubos nyo yan.